Maraming levels yung pagiging mayaman. May sobrang yaman, yung katulad nila Pacquiao, na kaya nila magtapon ng pera. Pero sa mga videos ko, hindi ko sinasabi na kailangan ganun kayong kayaman. Ang ibig ko lang sabihin, yung pagiging mayaman na kaya nyo magbigay ng magandang kinabukasan sa pamilya nyo, meron kayong kakainin, meron kayong tinitirhan, hindi kayo nakatali sa trabaho. Kapag yung mga anak nyo sinabi na gusto nila maging doktor, meron kang pera para magawang katotohanan yon. Hindi yun sasabihin mo, pasensya na anak, mahirap lang tayo, hindi natin kaya yung ganyang pangarap. Yun yung klase ng yaman na sinasabi ko. Yung kaya nyong mabuhay, hindi yung isang kahig, isang tuka. Hindi yung mga pangarap nyo eh hanggang pangarap na lang at hindi nyo kayang gawing totoo. Alright? So lahat tayo kailangan yung ganong klaseng yaman. Kailangan hangarin nyo yun.